Medyo delikado ang sinabi niyang iyon para sa Demon Lord. Ang wika na ginamit niya kamakailan ay may kabastusan, at ang ganitong mga salita ay itinuturing na isang mabigat na paglabag na karapat-dapat patawan ng agarang parusang kamatayan. Wala ring pinapalampas, kahit ang mga batang Panginoon o ginang. Ngunit sinabi ni Hagen na sana'y pinakinggan siya ng mabuti, dahil hindi niya sinisiraan ang Demon Lord. Humingi ng paumanhin ang gwardya sa hindi pagkakaunawaan. Tinanong niya ang ibang gwardya kung saan siya nabibilang, at ipinahayag na siya ay mula sa korte ng mga matatanda. Lumuhad siya at nagpakilala, sinabing karangalan niya ang paglingkuran ng ikatlong Panginoon bilang kanyang gwardya. Ngunit sinabi ni Hagen na wala siyang pakialam sa karangalan nito at gusto lamang niyang lumayo ito sa kanya. Ngunit nanumpa ang gwardya na ialay ang kanyang buhay sa pagprotekta sa kanya. Ang pangalan niya ay Don Paul, ang ikatlong pinuno ng Heavenly Demon Divine Cult. Kalaunan ay napagtanto ni Hagen na tila wala siyang paraan para makaalis sa lugar na iyon, gaano man siya magsumikap. Hindi niya magawang tumakas at tuluyan na siyang naipit doon. Napahagulgul siya at muling sinisi ang pinuno ng kulto dahil gusto na niyang makalabas, at sinasabi niyang hindi siya dapat ipinatapon sa ganoong lugar. Ngunit agad niyang pinakalma ang sarili at naisip na wala nang silbi ang pag-aaksaya ng panahon sa walang kwentang pag-iisip. Gusto na niyang iwanan ang Demon Cult dahil may masamang kutob siya simula pa lamang nang malaman niyang siya ay muling isinilang bilang ikatlong batang Panginoon ng Demon Divine Cult. Ngunit tila imposibleng umalis sa lugar na iyon ngayon. Kaya, upang mabuhay sa katawang ito, kailangan niyang palakasin ang sarili. Kailangang maging mas malakas siya. Ang Heavenly Demon Cult ay lubusang naniniwala sa ideolohiya ng survival of the fittest, ang pinakamalakas ang nabubuhay. Higit pa ito sa iba pang grupo sa buong Miriam. Hindi ito lugar para sa mga taong nag-aantay lamang na itapon o sipain. Sa huli, kailangan niyang tahakin ang landas ng sining pandigma, kahit pa ito'y magbunga ng kamatayan. Nagpasya siyang hindi nagagamit ng panlilinlang. Sa halip, gagamitin niya ang sarili niyang lakas upang makalabas ng may taas noo. Habang iniisip niya ang lahat ng ito, biglang lumitaw ang kanyang gwardya sa harapan niya. Nagulat si Hagen at natakot nang makita ito, dahil tinawag siya para kumain. Sinigawan niya ito at sinabihang huwag siyang istorbohin. Ngunit sinubukang kumbansihin ng gwardya si Hagen, sinasabing hindi pa ito umiinom man lang ng tubig sa loob ng dalawang araw kaya nag-aalala siya sa kalagayan nito.
Sa wakas, pumayag si Hagen na sumama, ngunit binalaan siya na huwag basta-bastang sumusulpot sa harap niya. Lumipas ang tatlong araw mula nang pumasok siya sa Solitary Bamboo Grove. Una niyang ginamit ang Boundless Technique upang ayusin ang kanyang katawan at kaluluwa. Gayunman, napansin niyang kakaiba ang ikot ng enerhiyang chi sa teknik na ito kaysa dati. Ang antas ng kanyang cultivation ay nasa ikatlong antas ng kapangyarihan. Ipinahayag na ang Boundless Technique ay may limang yugto ng kapangyarihan. Sa kanyang nakaraang buhay bilang hari ng mga assassin, naabot niya ang rurok ng ikaapat na antas. Sa teknik na ito, mas mang pagkakaisa ng sining pandigma at pisikal na katawan kaysa sa kaliwanagan. Ngayon, ang mahina niyang katawan ay nasa pinakamataas na bahagi ng ikatlong antas at halos papasok na sa ikaapat. Ang batang katawan na kanyang Nasapian ay tila may likas na galing, sapagkat kusa nitong na-activate ang purification technique, sinisipsip nito ang chi sa paligid at nililinis ang hangin. Dahil dito, naging dalisay ang kapaligiran, kaya mas mabilis na na-absorb ang kapangyarihan sa katawan, pinabilis ang kanyang pag-unlad. Sa bilis ng kanyang progreso, posibleng makamit niyang muli ang dati niyang kapangyarihan ng mas maaga kaysa inaasahan. Papalapit na siya ngayon sa ikaapat na antas, habang tila bagyong enerhiya ang bumabalot sa kanya. Dalawang araw pa ang lumipas, at tuluyan nang gumaling ang kanyang katawan. Ang dati sirang mga daluyan ng dugo at mahihinang lamang loob ay naging mas malusog pa kaysa dati, kahit sa edad ng kanyang katawan. Ang buhay sa Solitary Bamboo Grove ay naging mas madali kaysa inaasahan. Maging ang buhok niya ay naging mas maitim muli, na dati ay nawawala na ng kulay dahil sa bara ng chi. Higit sa lahat, ang kanyang gwardya ay isang mahusay na kusinero, kaya maayos ang kanyang pagkain at mahimbing ang kanyang tulog. Kaya rin niyang muling gamitin ang kakayahan mula sa kanyang nakaraang buhay bilang isang assassin, ang tinatawag na hypersensation. Ang unang anyo nito ay ang Omniscient Sight, isang martial art na nagpapatala sa limang pandama ng isang tao ng higit pa sa kahit anong nilalang. Kahit hindi siya lumingon, nararamdaman niya ang paligid. Habang malalim ang iniisip ni Hagen, muli siyang nabalot ng katahimikan sa paligid. Bigla na lamang lumitaw ang kanyang bantay sa likuran at tinawag siya para kumain. Dahil sa gulat, napasigaw si Hagen at sinermonan ang bantay dahil sa palagi nitong paglilihim ng presensya. Habang pabalik na sila sa kanilang silungan, napansin ng bantay na may anino sa likod ng kawayan at inakala niyang isa itong multo, pero hindi na lang niya ito pinansin at nagpatuloy sa paglalakad. Ilang araw ang lumipas. Dahil sa Boundless Technique, bahagyang gumaling ang kanyang katawan at nais niyang subukan kung kaya na niyang lumipad.
Nagsimula siyang lumipad gamit ang dalawang pangunahing kasanayang pandigma, ang Boundless Technique para sa pagpapanumbalik ng kanyang katawan, at ang Heavenly Net six Power Technique para sa pagpapalakas ng kanyang hypersenses. Ang tanging kulang na lamang ay ang Dark Shadow Chi, na nilikha sa pamamagitan ng pagsasanib ng mga natatanging tagong kakayahan mula sa sampung dakilang sects. Ang tatlong ito ang bumubuo sa pangunahing walong tunay na sining na nagpabansag sa kanya bilang hari ng mga asesino sa kanyang nakaraang buhay. Sa pamamagitan ng mga ito, muli siyang magiging malakas sa lalong madaling panahon. Ngunit bigla niyang naalala, hindi siya maaaring matuto ng Dark Shadow Chi. Dahil nasa ilalim siya ng Heavenly Demon Divine Cult. Siya ang ikatlong anak ng Panginoon, si Lord Shiren, hindi si John Hagan. Tiyak niyang may demonic art siyang dating pinag-aaralan. Pagkalipas ng ilang sandali, tinawag niya si Dunkel. Nagulat si Dunkel sa biglaang paglabas ni Hagan sa harap niya. Tinanong ni Hagan kung may sinuman sa kanyang mga kapatid ang hindi pa nakapagmamalas ng demonic art, o kung may marunong ng sining pandigma na hindi demonic. Hindi maintindihan ni Dunkel ang sinasabi niya, kaya tinanong niya kung ano ang mangyayari kung hindi siya matuto ng demonic arts. Sumagot si Hagan na kung hindi siya matututo, siguradong mabibigo at magagalit ang Demon Lord. Inutusan niya si Dunkel na agad pumunta sa aklatan gamit ang kapangyarihang taglay bilang ikatlong batang Panginoon, at dalhin ang lahat ng lihim na tekstong maaari niyang mahiram na may kaugnayan sa demonic arts. Agad na nagtungo si Dunkel sa unang Royal Guard at iniulat ang kahilingan ng ikatlong Panginoon. Nagulat ang Royal Guard, sa kanyang palagay, kabisado na ng batang Panginoon ang lahat ng mga iyon, kaya't nagtaka siya kung bakit nagpapakuha pa ito ng mga lihim na teksto. Tinanong niya kung sinusubukan bang pukawin ni Hagan ang sarili gamit ang mga ito. Sumagot si Dunkel na pinaghihinalaan niyang nawala ang alaala ng batang Panginoon matapos siyang magkaroon ng chi blockage. Napaisip din siya ng malalim, ang batang Panginoon ay likas na may talento, ngunit dati ay sakam at arrogant. Isa siyang tunay na tirano na walang pakialam sa mga nasa ibaba niya. Pero mula nang gumaling siya mula sa chi blockage, para na siyang ibang tao. Iniulat din ni Dunkel na ang kanyang kilos at pananalita ay ibang-iba. Kahit pa nga, ligtas siyang nakalabas mula sa Demon Lord's Testing Ground, ang Demonic Judgment Pavilion. Ngunit pinaalalahanan siya ni Hagan na huwag masyadong mag-alala. Ang taong kanyang pinaglilingkuran ngayon ay hindi basta-basta, isa siya sa pitong kandidato na maaaring maging susunod na pinuno ng Demon Cult.
Ibinigay sa kanya ng Royal Guard ang mga susi sa aklatan at iniutos na ihalo ang mga lihim na teksto sa mga karaniwang babasahin. Pinayagan siyang kumuha ng tatlo o apat na lihim na teksto. Tinanong din ng Royal Guard kung maipapaliwanag niya sa batang Panginoon ang tungkol sa Solitary Bamboo Grove. Kung hindi niya ito kayang ipaliwanag, siguraduhin maipaliwanag ito sa lalong madaling panahon dahil mapanganib ang lugar na iyon. Nagtaka siya kung anong nakita ng Demon Lord sa ikatlong Panginoon para ipadala siya sa Solitary Bamboo Grove, isang kagubatang demonyo na matagal nang umiiral bago pa man manirahan ang Heavenly Demon. Divine Cult sa Hundred Thousand Mountains. Ito ang pumatay sa hindi mabilang na demonic humans sa loob ng mahigit isang libong taon. Noong ang unang makapangyarihang Heavenly Demon pa lamang ang nabubuhay at wala pa ang isang organisadong kulto. Ito rin ang lugar na nagbigay ng dakilang pagpapala sa mga itinakdang mabuhay at hinayla naman ang mga hindi karapat-dapat tungo sa kamatayan. Ito na ang ikalawang pagsubok ng Demon Lord sa ikatlong Panginoon, matapos siyang makapasa sa Demonic Judgment Pavilion. Ngayon, nagtataka ang unang Royal Guard kung ano ang mangyayari sa Solitary Bamboo Grove. Sa kabilang banda, nagulat si Hagan nang makita ang dami ng lihim na teksto na dinala ni Dunkel. Sinabi ni Dunkel na pinili niya ang pinakamahusay. Napaisip si Hagan, kailangan na ba niyang pag-aralan ang mga demonic arts ngayon? Ngunit kung ikukumpara niya ito sa iba, mukhang kung titingnan niya ang grid arts ng may pagkiling, hindi niya makikita ang tunay na kalikasan ng mga ito, kaya kailangan niyang pagmasdan ang mga ito ng walang pinapanigan. Ibinunyag ni Dongle na tatlo sa labing pitong teksto ay kailangang isauli sa loob ng tatlong araw dahil ang mga ito ay kabilang sa sampung dakilang sekreto ng demonic arts ng kanilang paaralan. Maya-maya ay tinanong siya kung hindi ba niya naaalala ang alinman sa mga lihim na tekstong ito. At nagdahilan siya na ganap na nawala ang kanyang lakas sa martial arts matapos siyang magising mula sa chi blockage, hindi na raw pareho ang kanyang isipan at puso gaya noon. Ngayon, silang dalawa ay ipinatapon sa nag-iisang masukal na kawayanan. Nais niyang muling matutunan ang lahat ng demonic arts na kanyang nakalimutan. Nakiusap si Hagen kay Dongle na tulungan siya dahil siya na lang ang tanging pag-asa niya ngayon. At dahil kailangan niyang mag-init ng katawan, pinakiusapan niya si Dongle na kumuha ng ilang sandata mula sa kulto kinabukasan sa pagsikat ng araw. Naantig si Dongle at nangakong susuportahan siya ng buong buhay. Pagsapit ng gabi, may ilang misteryosong mababanggas na hayop sa labas ng kanilang tirahan. Inakala ni Dongle na magiging mas aktibo ang mga ito makalipas ang sampung araw, pero sa ngayon ay wala pa namang kilos kaya panatag siya. Nasa pinakaligtas na lugar sila sa loob ng masukal na kawayanan, habang si Hagen ay nakatuon sa mga lihim na teksto. Noong nakaraan, bagaman ang teknikong Dark Shadow Kind ni Hagen ay hindi ganoon kalaganap, ito ay isa sa pinakadakilang teknik.
Bagamat hindi ito kasing lakas ng mga lihim na teknik ng sampung dakilang sekta, ang lalim at kadalisayan nito ay kinilalang pinakamahusay noong panahon nito. Ngunit ibang-iba ang demonic arts, mas pinahahalagahan nito ang pagkawasak kaysa sa kadalisayan, ang lakas ng pag-atake kaysa katatagan, at ang tunay na kapangyarihan kaysa sa pagiging flexible. Katulad ito ng mga paraan ng mga assassin. Alam ni Hagen na hindi niya kayang matutunan ang lahat ng sampung dakilang demonic martial arts sa kanyang kasalukuyang estado. Ngunit maaari niyang palakasin ang Dark Shadow Chi sa pamamagitan ng mga teknik na ito. Isa sa mga pangunahing demonic arts ay ang True Demonic Art, at kasama nito ang Demonic Dissolution Art, ang pundasyon ng ilan sa sampung dakilang demonic arts. Marami pang nakasulat sa aklat, ngunit hindi niya ito maunawaan kaya isinara niya ito. Upang gisingin ang kanyang pandama, ang Boundless Technique ang pinakamainam lalo na kapag pan ang isipan. Habang nakatuon siya sa teknik, naramdaman niyang may taong malapit at inakalang si Dangle iyon, kaya tahimik niya itong pinagmamasdan. Ngunit nang mapagod siya, naisip niyang bumalik sa kanilang tirahan. Bigla siyang nakarinig ng tinig mula sa likod at inakala niyang si Dangle ang dumating, pero laking gulat niya nang may nilalang na lumitaw mula sa likod at sumugod sa kanya. Umatras siya agad at nailagan ang atake nito. Namangha siya dahil sinira ng nilalang ang pader. Ang hitsura nito ay parang manok na may tatlong ulo, anim na paa, at mga pakpak na kasing laki ng tao. Nabigla si Hagen dahil kamukha nito ang isang mutasyong bersyon ng Great King Yong. Hindi siya makapaniwala sa nakikita niya. Napakabilis ng nilalang kaya't hindi niya ito masundan, puro iwas lang ang kanyang magawa. Makalipas ang ilang sandali, tumalon ang manok palapit sa kanya habang sinusubukan niyang iligtas ang sarili. Samantala, si Dangle ay pauwi na at may dalang maraming sandata para sa ikatlong Panginoon. Naisip niyang dati ay espada ang gamit nito, at bilang isang swordsman, dapat ay sapat ang kanyang kasanayan para makalikha ng sarili niyang estilo. Umaasa siyang baka maibalik ng ikatlong Panginoon ang kanyang mga alaala kapag muling nakahawak ng sandata at ikinumpara ang kanyang asal noon. Dati-rati ay sigaw siya ng sigaw. Bigla, naamoy niya ang matapang na samyo ng dugo sa hangin. Samantala, si Hagen ay patuloy na nakikipaglaban sa dambuhalang manok at sinubukang umatake. Ngunit hinawakan ng manok ang kanyang braso gamit ang dalawang paa nito, pagkatapos ay sinuntok niya ito gamit ang kabilang kamay at pinakawalan ang sarili. Napansin niyang gumagamit ng sound art ang manok at nagtataka kung anong klaseng manok ang marunong noon. Sinubukan niyang iligtas ang sarili mula sa malalakas na alon ng tunog. Naisip niyang magiging madali kung mayroon lang siyang sandata. Sa kanyang pagtingin sa paligid, may nakita siyang kawayan at inisip na gamitin ito.
Dinampot niya ito, lumipad, at hinampas ang manok ng buong lakas. Itinusok niya ang kawayan sa bibig nito kaya't bumagsak ang manok sa lupa. Inakala ni Hagen na patay na ito, ngunit makalipas ang ilang saglit, dumilat ito at sinipa siya ng ubod ng lakas, bumagsak si Hagen sa malayo. Nasugatan siya at napagtantong hindi niya kayang batasin ang mga balahibo nito sa pisikal na lakas lamang. Nagpasya siyang gumamit ng isang teknik laban dito at akala ko'y gagamitin niya ito sa isang hayop, pero wala na tayong magagawa. Ngayon ay tinawag niya ang manok palapit sa kanya dahil kailangan lang niya ng isang suntok. Ginamit niya ang Heavenly Net six Power Technique at ang pangalawang anyo nito na Hypervision, na nagpapabilis ng kanyang pag-iisip gamit ang kanyang chi, kaya tila bumabagal ang paligid sa loob ng kanyang pananaw. Sumugod siya sa manok at natukoy ang kahinaan nito, ang puso. Kaya tumalon siya rito at sinaksak ito sa puso gamit ang kawayan. Nang dumating si Don Paul, nagulat siya sa kalagayan ng hardin ng kawayan sa lungsod, ngunit wala roon si Hagen. Ilang sandali lang ay tinawagan siya nito at tinanong tungkol sa nilalang na napatay niya kamakailan. Ibinunyag niyang Lotus ang pangalan nito. Nakahinga siya ng maluwag nang makita niyang bukod sa ilang galos ay ayos lang ang batang Panginoon, dahil ang Azure Lotus ay isang nilalang na kasing delikado ng leopardo. Ngunit nagulat siya at tinanong kung si Hagen ba mismo ang tumalo sa nilalang. Sa halip na sumagot, tinanong ni Hagen kung mayroon ba silang malaking palayok. Inutusan niya ito na lagyan ito ng tubig at bamboo shoots, at pakuluan dahil siya mismo ang magluluto ng hapunan ngayong gabi. Nais din niyang malaman kung paano nalaman ni Dongle ang tungkol sa manok na ito. Tinanong niya kung anong uri ng lugar ang Solitary Bamboo Grove at lahat ng kaalaman tungkol dito. Ibinunyag na ang lugar na ito ay umiral na bago pa man ang Heavenly Demon Divine Cult. Isa itong likas na kagubatang puno ng espiritual na chi, pinakamakapal kumpara sa alinmang kilalang bundok, at lalo pa itong tumitindi habang tumatagal. Kaya't ang mga puno ng kawayan dito ay makakapal at matitibay. Tinanong ni Hagen kung mas maiksi ba ang buhay ng mga ito. Ipinaliwanag ni Don Paul na ang mga bamboo shoots dito ay lumalaki ng mas mabilis kaysa sa karaniwan. Ganito pinananatili ang kagubatan. Ang ilan sa mga punong ito ay may kakaibang kapangyarihan, maaaring maging lason o eliksir, dahil ang espiritual na chi sa loob ng mga ito ay sobrang siksik. Kaya't kailangang ay proseso ng maraming ulit bago kayanin ng katawan ng tao. Higit pa rito, higit kalahati ng mga demonic elixir na ginagawa ng kulto ay mula sa mga punong kawayan sa Solitary Bamboo Grove. Gayunpaman, ang karamihan sa mga punong may tunay na medikal na halaga ay matatagpuan sa kailaliman ng kagubatan.
At ang problema ay ang mga espiritual na hayop at nilalang na naninirahan doon, tulad ng manok na napatay niya. Sinabi ni Don Paul na ang Azure Lotus ay ang pinakamahina sa kanila. May mga kumpirmadong nilalang sa gitnang antas na kasing lakas ng mga master na nasa rurok ng cultivation. Dumadalaw sila sa kagubatan dalawang beses sa isang taon upang anihin ang Divine Bamboo kasama ng First Guardian at iba pang matataas na opisyal. Ngunit ang pinakaloob ng gubat ay delikado, kahit para sa kanila. Kaya naman, ang Bamboo Garden sa lungsod ay itinuturing na pinakaligtas na bahagi ng Solitary Bamboo Grove. Humingi ng paumanhin si Don Paul dahil hindi niya ito naprotektahan dahil sa kanyang kayabangan. Ngunit sinabi ni Hagen na hindi niya ito kasalanan dahil nagtayo siya ng mga pader sa paligid ng hardin at nag-set up ng octagonal wall formation sa labas, kaya higit pa ang kanyang nagawa bilang isang tanod. Inalok siya ni Hagen ng manok, ngunit nag-alinlangan ito kung nakakain ba iyon. Tinanong ni Hagen kung mahina ba ang kanyang tiyan dahil mukha itong marupok. Samantala, iniisip ni Hagen, kung ganito kapanganib ang lugar na ito, bakit siya isinugo rito ng Demon Lord? Bakit niya napagdesisyonang pag-aralan agad ang Demonic Arts? Kinabukasan, inutusan niya si Don Paul na isauli lahat ng mga lihim na teksto. Nagulat ito na nabasa na niya lahat sa loob lang ng tatlong araw at natalo pa ang Azure Lotus kahit hindi pa siya tuluyang nakabawi. Minsan, tila magaan ang kanyang kalooban, pero kapag seryoso, naglalabas siya ng aura na mahirap lapitan. Kahit nawalan siya ng martial prowess dahil sa chi blockage, hindi siya mukhang nadidismaya. Iniisip ni Dongle na marahil ay may alam itong bagay na hindi niya nalalaman. Kinabukasan, nang pagdesisyonan ni Hagen na masterin ang demonic arts, napagtanto niyang hindi niya ito pwedeng madaliin dahil ito ang unang beses niyang matuto. At kung nais niyang lumakas sa pinakamaikling panahon, hindi niya maaaring isuko ang Dark Shadow Kind, ang pinakapamilyar sa kanya. Ang Dark Shadow Chi ay isang bagong martial art na siya mismo ang lumikha, sa pamamagitan ng pagsasanib ng Ten Great Sects. Iniisip niyang bumuo ng Tam Zero Coup upang punan ang kakulangan sa pundasyon ng kanyang Dark Shadow Chi gamit ang Demonic Arts. Katulad ng isang mangkok ng malinis na tubig na madudumihan kahit isang patak ng tinta, ganito rin ang Demonic Arts.